Yung mga utak talaga guys ng DDS talaga hindi mo maintindihan. No? Dati nung tinanggal ni BBM yung pondo sa PhilHealth, hindi naman niya ninakaw yun. Nilagay niya sa treasury. Treasury niya nilagay yung 60 billion. Galit na galit sila kasi kinurakot daw ni Marcos yung 60 billion. Pero nilagay lang naman sa treasury yun. Tapos ngayon, nung binalik na ni Marcos yung 60 billion, galit na galit na naman sila. Kasi daw nagpapabango daw si BBM kasi dahil sa rally. Pero yun pala, ang rally naman ngayon, wala naman sila, kaunti lang pala mga DDS guys. Dismayado yung mga DDS kasi marami yung nagrally. Pero ang iba, anti-corruption lang sila, hindi sila pro Duterte. Kasi ang mga DDS talaga, nagkukunyari lang yan silang anti-corruption. Pero yung pala, ang gusto lang nila, si Inday Lustay lang ang makaupo bilang presidente at matalsik na si Marcos. Kasi kung totoong anti-corruption sila, dapat si Inday Lustay, hindi rin nila ibuboto kasi, di ba, kurakot din yun. Pero kaya nga siya ipapa-impeach, di ba, kasi maraming ebidensya sa kanya sa ano, kung siya pang may hawak sa DepEd. Tapos ngayon, si Marcos ang lahat ng sinisisi nila. Ngayon, hindi mo maintindihan ang utak. Nung tinanggal yung ano, zero budget yung ano, PhilHealth, galit na galit. Nung binalik yung 60 billion, galit na galit pa rin. Ang hirap niyo pala pasayahin mga DDS. Sarap niyo untog ang ulo niyo sa pader para matauhan kayo. Mga mukmapi kayo. <laughs>